Kapag nakita natin ang dahon na yan, alam nating abukado yan. At kung tayo ay mayroong farm na maganda at kaakit-akit tignan, bakit hindi natin lagyan at taniman ng abukadong mapapakinabangan?
Hindi naman kailangan magsimula talaga tayo sa buto para magkameron tayo ng puno na ganito.
Kasi uso na ngayon ang mga buddings, yung dinudugtong para mamunga agad ang mga abokado. Or meron nang nabibiling may bunga na, ilalagay na lang natin sa ating garden o farm at aalagaan. Alam nyo kung bakit ko kayo pinapayuhan ng ganyan. Itong may-ari ng Tagpuan Farm, na kilala rin bilang Genoveva's Farm, nilagyan na nila ng mga abukado. Tingnan nyo, hitik na hitik na sa bunga at kanila nang natitikman.
Oh,
Pumitas nga ako ng ilan. Makakomment nga, masarap ba talaga yan? Sobra talaga kami nag-enjoy dito sa Tagpuan Resort. Ito'y malapit sa Padre Pio kung kayo mahilig magpunta dyan. Ang travel buddy ko dito, walang iba kundi si Ma'am Norma at ang kanyang husband na si Kuya Orly.